Sir Isko, good morning. First day ng local campaign. Ano pong nararamdaman niyo muna ngayon, sir?
Well, uh, una, uh, nagpapasalamat tayo sa Diyos uh, at uh, maganda ang panahon, medyo mainit lang. At uh, siyempre kami ni Chi, excited kami na makaikot dahil uh, for the past uh, so many months, yung aming mga town hall, uh, nagre-request talaga yung taong bayan na umikot kami sa kanilang uh, kalsada, eskinita at pamayanan. So this is the day, uh, first day, and we're very excited also and grateful sa aming mga supporters. Nagulat ako yung yung haba ng motorcade, nandoon na sa kabilang kanto. Eh, na, nakakatawa naman dahil kagabi nakita ninyo, nag-live ako, nanawagan na lang ako na kung sino yung gusto sumama sa motorcade ng Yormes Choice. Kami nila Chi ay uh, maaari silang uh, sumama at mag-volunteer. Now, uh, having said that, of course, uh, uh, we wish that uh, everyone will be safe. Yan ang uh, panalangin namin uh, kanina na eh, pinalangin namin na sana nga no, uh, maging ligtas, mapayapa itong halalang ito uh, sa Maynila at siyempre sa buong bansa.
Sir, number one kayo sa OCTA survey uh, sa mayoral
Oh, nakita ko na ma-
Ayan, mga supporters ni Yorme. Ayan.
Magandang umaga, mga nanay, tatay, ang one oh six.